Hello, what's up mga boss, mga idol? Kasi curious ako, meron akong nakita post sa Facebook na kapag i-type mo daw yung West China Sea, alam mo ba yung mga viral, lahat ng mga ano, social media. Kaya napag-isipan ko na gayahin para makita ko kung tama ba yung sinasabi ng vlogger. Okay, sa inyong nakikita ngayon mga boss, dito tayo sa Google Map. Maya't maya mga boss, itatype natin ang West China Sea. Okay, kung legit ba sa kanila talaga yung pinag-agawan na area ngayon. Okay, yan na po, West China Sea. Kapag may nakita tayong pula na dot, yun na po ang kung saan locate yung area. Yun, legit nga guys, meron pula na dot. Pero ang tanong mga boss is sa kanila ba talaga yung pinag-aagawan na areas? So sa gustong mag-comment or may opinion dyan, huwag kayong mahiya mag-comment. Baka meron kayong idea dyan. Bakit nakuha ng China yung maps, no? Dyan. Kung totoo talaga sa atin yan. Kaya mga lods, kung meron kayong mungkahi or opinion, just comment below. Thanks for watching mga lods and bye bye. God bless us all.